Panood niyo na ba yung tungkol sa kamay na nagkakaroon ng sariling buhay? No. Hindi ito hindi ito basta sabi-sabi lang. Totoo to. Panood ko to sa Discovery Channel. Alam mo yun, yung tipong klase daw ng sakit na yung sarili mong kamay nabubuhay. Especially sa gabi. Meron daw siyang sariling utak. Meron pa nga ako narinig na kaso. Yung sarili niya daw kamay, sinakal siya. Habang natutulog siya. Nakakatakot, di ba? Isipin niyo yun. Ano ang gagawin niyo kung sarili niyo kamay nabubuhay? Naku, pag nagkaganon, siguruhin niyo na kukontak kayo ng doktor dahil delikado daw sa sakit na to. Pwedeng makaminsala at pwede raw talaga, hindi na naman malalaman, nagkakaroon daw ng sariling buhay ang kamay. Kaya, ang nangyayari daw, nagmumukha raw baliw yung tao. Pero, hindi talaga, pangkaraniwang sakit yun, di ba? Isipin niyo na lang, ha. Ito, isipin niyo, nakakatakot na senaryo. Natutulog kayo. Yung kamay niyo, bigla na lang gagalaw. Halimbawa, may katabi kayong kutsilyo, di ba? Bigla na lang gagalaw. Yung kamay niyo, kukuha ng kutsilyo, sasaksakin kayo bigla, o gigilitan kayo. Nakakatakot, di ba? Kaya kayo talaga pag may nararamdaman na kayong hindi maganda, siguruhin niyo na makakakontak na kayo ng kung sino mang espesyalista dahil kailangan magamot yan. Alam niyo yun? Dahil kapag yan, nangyari ng hindi niyo inaasahan, baka kayo rin mapahamak, di ba? Kaya mag-iingat talaga kayo mabuti. Siguruhin niyo na yung ginagawa niyo, alam na alam niyo. Siguruhin niyo yung kamay niyo, kontrolado niyo pa. Dahil kapag nangyari sa inyo to, hindi niyo kapag nangyari sa inyo, ano to? <laughs> Shit! Oh. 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 Ah. Oh. Oh.